Magandang araw, mga kapapa, welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. Time check po natin, mga kapapa, ngayon 10:30 na po ng umaga. So andito tayo, mga kapapa, sa Lacson Street, Bacolod City. So nagbibideo lang po ako, mga kapapa, sa kalsada dahil ito po ngayon ang time na tigil pasada po ang ating mga jeep, mga kapapa. So kung makikita natin, mga kapapa, paunti-unti lang po yung mga jeep na pumapasada dito sa Lacson Street, Bacolod City. So itong binabaybay natin, mga kapapa, ito po ang Lacson Street. Yan, kung makikita natin, mga kapapa, yon, may nakita po tayong isang jeep, ayan o. Yan, sinusundan po natin ito, mga kapapa, para makita po natin ang laman ng loob ng jeep, mga kapapa. So nakikita po natin na yan, punuan po ang jeep na ito, mga kapapa. Galing po ito ng northbound terminal at papunta po ito ng Central Market. Yan, pa Libertad po ito, mga kapapa. So sa ngayon, mga kapapa, nandito po tayo sa harapan po mismo ng Robinson Bacolod City. So wala pa rin, oh, mayroon tayong may nakasalubong jeep, mga kapapa, pero yan, paunti-unti lang at mayroong mga modernized na jeep dito, mga kapapa, yun sa kaliwa na makikita natin. So medyo dito, mga kapapa, nag-stop over po kasi mayroong pumasok na malalaking truck na delivery po papasok ng Robinson Street, Bacolod City. So ayan, mga kapapa, kung makikita natin, marami pa rin mga private o mga pribado na mga sasakyan. Yan, sa kanan natin mayroong modernized jeep na nagpaakyat po ng pasahero dito sa Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. So ayan, mga kapapa, tuloy-tuloy tayo. Papunta po tayo ng downtown area ng Bacolod City. So ayan, mayroong makikita nating tricycle, no? Bawal itong Lacson na papasukan po ng tricycle, mga kapapa. So yan, lapit na po tayo sa Lacson BS Aquino Drive, mga kapapa. So yan, makikita natin dito, no, napakaluwag po ng daloy ng trapiko sa mga oras na ito, mga kapapa. Yan, itong taxi, mayroong kadandahan, mayroon palang tumawid dito na akala ko, mga kapapa, may pasakay siya ng pasahero, mga kapapa. So yan, nandito na tayo sa Lacson Yan, Lacson BS Aquino Drive. Medyo stop po tayo dito kasi mayroong stoplight po dito mga kapapa. So yan, maya-maya mga kapapa, abante na tayo mga kapapa. Yan. So halos lahat ng mga kikita natin na mga sasakyan dito ay mga private o mga yan, pribado na mga sasakyan na kung saan sila po ang nagbabiyahe na yun. Sila pong naglalakbay dito sa Lacson Street, Bacolod City. Yan. Pero itong mga kapapa, itong mga taxi na sinusundan natin. So ang taxi wala po ngayong tigil pasada. Doon lang, yun lang ang mga jeep mga kapapa kasi ngayon na lang daw ang last na pagpapasada nila dito sa Bacolod City. Ngayong araw, eh, pull out na silang lahat. Kaya tinitigilan nila, pinipigilan nila na ma-phase out ang kanilang mga jeep mga kapapa. So yan. Dito nagkasikipan po mga kapapa kasi nag-stop po yung stoplight dito. So sa ngayon naka-green na, nagkulay green na po mga kapapa ang stoplight. Kasi yung Lacson mga kapapa, ito po ang main road, no? Ito po ang main road ng galing po ng Barangay Alijis at papunta po ito ng Barangay Bata, Bacolod City. Kung saan nandyan ang northbound terminal ng Ceres Liner at saka yung mga jeep na biyahe po ng Northern Negros mga kapapa. So yan o, mapagkaluwag ng kalsada po dito. So andito na po tayo sa malapit sa El Fisher Hotel ito po mga kapapa. So itong building na nakita natin, yan po mga kapapa ang Capitol Building mga kapapa. So ayan mga kapapa, tuloy-tuloy lang po tayo. Medyo bumagal po ang takbo dito kasi mayroong nag left turn doon sa may 13th Street. At saka yung itong taxi mga kapapa, nakita ko to kanina, no? Medyo pabagal-bagal yung takbo niya. Singit-singit sa kanyang lugar mga kapapa, ayan, oh. Ayan, pa singit-singit siya. Naghahanap ng pasahero. Ayan, ayan oh. Ayan, oh.
Nag-stop siya sa gitna. Yan, dalawang lane po yung stopan niya. Ayan. So, hindi pa tayo makasingit dahil yan, inaagaw niya po yung kalsada. Shoutout lang pala sa taxi driver na yan, na pa-stop stop. So, dito malapit na po tayo sa PNB ng Capitol, mga kapapa. So, yan. Ito, dito mga kapapa, ang BOC na po yan. BOC, Bank of Commerce. Ay, dito po yan sa Lacson Street, Bacolod City. So, ito po ang Lacson Street, mga kapapa. Eh, medyo yan, maliwalas po ang mga sasakyan dito. At saka yung itong building na makikita natin, no, yung malaking building, mga kapapa, yan ang Philippine National Building ng Bacolod City. Ang main ng building ng Bacolod City, mga kapapa. So, yan, nag-stop po tayo dito. Kasi dito, mga kapapa, may stoplight po dito sa North Capitol Road, Bacolod City. So, ang North Capitol Road pala, mga kapapa, yan, papunta po yan ng Ayala Mall. Ayala Mall, Bacolod City, at saka yung sa Palapala. Yan po, mga kapapa. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo, mga kapapa. Yan, kung makita natin dito, mga kapapa, ang sa kanan po natin, yan po ang Capitol Lagoon sa probinsya po ng Negros Occidental. So dito, mga kapapa, tuloy-tuloy lang po tayo. Sa dulo yan, mga kapapa, yan po ang Regional Hospital. Regional Hospital po dito ng Bacolod City, mga kapapa. So yan, mga kapapa. Tuloy-tuloy lang tayo. Shout out lang pala sa ating mga team dyan, mga kapapa, sa kay Venturero TV. Yan, mega love shout out. Kay Mahina Smile MRB, yan, PGNT Guimaras. Yan, shout out kay Ma'am Joanne Pamilyaran o Ayami Channel, Malaya Channel. Mega love shout out po ang po sa inyong lahat. So sa ngayon, mga kapapa, dito sa Bacolod, grabing init. Diyos ko, sobrang init po dito, mga kapapa. Nasa 40 degree po ang init dito sa ngayon, mga kapapa. So dito na medyo nag-stop po tayo. Yan, tuloy-tuloy lang po tayo dito, mga kapapa. Yan.
Yan. Shout out lang pala sa lahat po na nakapunta na dito sa Lacson Street o nakadaan na. So ito po ang main road mga kapapa, papuntang Northern Negros po mga kapapa. Ayan. Nag-i-stop po dito dahil dito na po ang kanan dito mga kapapa sa papunta po ng dating LTO office yan sa kanan. Sa kanan na yan mga kapapa. So, yan. So, wala po tayong cut dito sa ating video mga kapapa. Tuloy-tuloy po ito. And meron tayong nasundan na modernized jeep mga kapapa. Yan. Sila lang po ang walang tigil o walang tigil na pamasada ngayon. Sila ang may sila lang ang tuloy-tuloy ang pamasada dito sa Bacolod City. So dito mga kapapa, dito na po ang Regional Hospital ng Bacolod City. So yan o. Yang sa kanan natin mga kapapa. So yan mala dito po, ito po ang intersection ng Burgos Lacson Street, Bacolod City. Yan. So dito mga kapapa, ang dumadaan dito sa Lacson Burgos, ito po ay ang Mandalagan Libertad po ang biyahe dito. So kung galing naman ka ng downtown, ang dumadaan dito sa Lacson Burgos ay ang Bata Mandalagan. So yan lang po.